Hello po mga kasari, kumusta po kayo dyan? Kumusta po ang bintahan nyo or natin? So sa akin sa araw na ito, galing ako ng bayan. Ako ay pauwi na. Sobrang traffic sa bayan at saka grabe. Sobrang init pati. Nag-umpisa na kasi yung nangangampanya dito sa amin ngayon. Kaya medyo natagalan ako ng pag-uwi. So ito yung lugar namin mga kasari, oh. Para siya bituka ng manok kung yung part kasi hindi makikita, pero ito talaga. So iyon, mula sa amin ang biyahe papunta ng bayan is 30 minutes. So guys, ito pagdating ko mula sa pang-grocery, ito meron na akong delivery, dalawang sakong pagkain ng baboy ito eh. Mahirap talaga kasi pag wala kang kasamang lalaki. Kaya ako talaga nagbabuhat yan, 50 kilos yan. At saka wala pa yung iniwan lang yan sa suki ko ba. Babalikan na lang niya yung bayad niyan siguro after few days. So pagdating ko yan, dalawa na nakabalandra. So ito na nga guys, pagkatapos kong nung pahinga ng konti, nagbukas kagad ako ng tindahan. Pagkabukas ko ng tindahan, ayan, nakapila na yung mga namimili. Saglit nga lang yung yung pahinga ko, parang inabangan ako ng aking mga suki ba, namili ng bigas. So dali-dali ako dali-dali akong kumain, inom ng tubig, kasi yung mga customer ko naghihintay na yan ang oras na ito, alas 3 naman yata ito. Plano ko sana hindi na ako magbukas kasi napagod ako sa bayan. Eh kawawa naman, eh pupunta na yun sila sa ibang tindahan na anuhan na kasi sila dito na mamili. Kaya talagang bawal talaga ang tamad-tamad pagka ganito. Kasi kawawa man din sila, need nila. Diba? Sa'yo lang din umaasa sila. Kaya pagka nakita nila sarado aking tindahan, parang nalulungkot sila kasi malayo yung pupuntahan na naman nilang tindahan sa kabilang side na naman. Kaya mahirap talaga pag ikaw lang mag-isa sa tindahan kasi yung mga kasama ko eh ganitong oras na sa trabaho. Kaya tiis-tiis lang ng konti. Hindi pa pwede kasi kumuha ng kasama kasi wala ka pang pangbayad ng kuan, ng pasahod. Kaya tiis lang talaga. Kaya yung mga pinamili ko, nakita nyo pa yung hindi pa naka-display, yan pa sila o nakakarton. Kaya ako lang talaga dyan. Minsan sa kinabukasan ko na ginagawa o sa gabi. Kaya sipag, tiis, tiyaga pa ng konti. Kasi sayang din yung mga piso-piso na umaakit sa'yo, di ba? Nang grocery ka na nga, maraming pirang nawala sa'yo, kailangan may aakyat uli papalit doon sa mga nawala na pera. So guys, ito yung sinasabi ko na kaya bang mamuhunan ng 1,000 lamang? Sobrang kayang-kaya talaga. Kung Mag-create ka lang ng mga ideas ba to extend yung paninda mo. So kasi minsan nag-try ako na bumili ng pabango. Tapos pinautang ko siya. Nag-umpisa lang ito sa 500. So after 15 days, bumalik sa akin ay yung 500 ko, nagiging 1,000. So ngayon, nag-level up din ang aking paninda. Dati hindi beans kasi ito na mga ano ba, body spray. Kaya kasi dito sa amin may merong mining. Kaya ang ginagawa ko diyan, pinapautang ko doon sa mga trabahante. Eh, ang bili ko niyan is 100 pesos. So ngayon ipapautang ko siya ng 200. So sa 10 na yon o magkano ang maibalik, 1,000 din. Pautang ko lang yung mga taga-mining guys kasi meron silang pambayad eh. Guys, pag tumubo ito ng ano, may target kasi ako, gusto ko yung mga cargo na naman. So pag meron akong tubo nito na 5,000 yun, makakuha na ako ng mga paninda na mga shorts o sa kanila din yon. So tutubuan rin yun syempre, di ba? O ako na mismo ang mag-ano sa kanila, mag-supply sa kanila ng kanilang mga kuan, mga gamit sa katawan nila. So ito yung tindahan ko guys, kararating ko lang yan eh. So yung tour-tour muna saglit kasi napagod ako kanina eh. So thank you very much. God bless all.